Welcome to News5 Everywhere. Mula sa News Headquarters ng Pilipinas, AKSYON Breaking.
Magandang gabi, ako po si MaeAnne Los Banos. Narito ang mga balita sa oras na ito. Kinundena ng China ang iligal umunong pagpasok ng Pilipinas sa Second Thomas Shoal o Ayungin Reef. Kasunod ito ng pagpapadala ng AFP ng militar sa pinag-aagawang teritoryo para palitan ang mga nakabantay doong sundalo. Mariin itong pinalagan ng China dahil bahagi raw ang Ayungin ng Spratly Islands na inaangkin nito ng buo. Hinimok din ng China ang ating gobyerno ang itigil ang mali raw nitong gawain para mapanatili ang kapayapaan. Una nang iginiit ng Pilipinas na bahagi ng 200 nautical mile exclusive zone ng Pilipinas ang Ayungin Reef. Samantala, 15 ang patay sa pag-atake ng suicide bomber sa Peshawar, Pakistan. Nagkalat pa ang dugo at mga nasirang gamit sa loob ng inatakeng moske matapos ang pagsabog. Kakasimula pa lang daw magsermon ng prayer leader nang pumasok ang sospek tsaka pinasabog ang sarili. 25 deboto ang nasugatan. Wala pang grupong umaako sa pag-atake. Alamin naman natin ang lagay ng panahon mula kay Manu Sandejas ng Action Weather Center. Manu?
Mula sa News Headquarters ng Pilipinas, Aksyon Weather.
Salamat, Maeanne. Mga kapatid, pahinga tayo ng konti sa pag-exit ni Fabian sa Philippine Area of Responsibility. Papunta na po ito ng Vietnam. Pero ganun pa man, hindi pa rin tayo nagpapahinga sa rainy season dahil umiiral pa rin ang southwest monsoon o yung hanging habagat. At dahil po dyan, lalo na dito sa kanlurang bahagi ng Luzon, kasama na rin po ang kanlurang bahagi ng Visayas, magkakaroon pa rin ng mga pag-ulan. Yung mga areas na nagkakaroon pa rin ng monsoon rains, kasama po dyan ang Mimaropa. Ibig sabihin po ng Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. Katunayan nga ay naglabas na ng thunderstorm warning ang PAGASA. Ibig po sabihin na ito, sa loob ng 2 oras, posible magkaroon ng malakas na pagbuhos ng ulan dito sa Palawan at sa may Bataan. So sa mga kapatid natin dito, mag-iingat po tayo at maging handa po. Ang nalalabing bahagi naman ng bansa, kabilang po dito sa may Visayas at ang Mindanao. Yan mga kapatid, kung sakali man magkakaroon ng mga pag-ulan, pulo-pulong mga pag-ulan lamang ito, lalo na pagdating ng hapon po. At ganun din po dito sa may Metro Manila. So pwede pa rin po tayo mag-outdoor activities ngayong weekend, pero wag natin kakalimutan magbaon pa rin ng mga panangga sa ulan. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa lagay ng panahon, nandyan siyempre ang interaksyon.com/weather at kami rito sa Aksyon Weather Powered by Wind. Ayan.
Salamat, Manu. Narito naman ang headlines ngayong Biyernes. 5 pisong dagdag singil sa LRT at MRT kasado na bago mag-Setyembre.
Singil sa tubig ng Maynilad, bababa sa Hulyo. Umano'y sex for fly scheme sa Saudi Arabia, dekada 90 pa raw talamak ayon sa dating OFW. Investigasyon sa ilegal na kalakaran sisimulan bukas ng DFA. Nasasayang na pera ng mga Pinoy dahil sa pagkakaipit sa trapiko umabot sa higit 1.5 trilyong piso sa loob ng isang dekada ayon sa pag-aaral. At Miami Heat nakuha ang ikalawang sunod na NBA Championship matapos talunin ang San Antonio Spurs. Makinig lang po sa Radyo 5, 92.3 News FM at mag-log on sa news5.com.ph para sa walang patid na balitaan ng News 5 Everywhere. Ako po si Maeanne Los Banos, magandang gabi.
Higit sa balita. Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.